Habang naglalakad si Mara pauwi galing sa bahay ng kaibigan, napansin niyang masyadong tahimik ang paligid. Wala na ang kuliglig at maging ang hangin ay tila huminto. Tanging tunog ng sariling yapak ang naririnig niya. Bakit parang ang bigat ng hangin? Bulong niya sa sarili. Sa di kalayuan, may narinig siyang kakaibang tunog. Tik-tik, tik-tik. Napalingon siya. Wala naman siyang nakikita. Pero mas lumalakas ang tunog habang siya'y lumalapit sa masukal na daan. Biglang may malamig na hangin ang humaplo sa batok niya. Kasabay noon, isang malaking anino ang gumapang sa bubong ng lumang bahay sa tabi ng kalsada. Parang may kung anong nilalang na gumagapang. Mabilis, tahimik, hindi tao. Kinilabutan si Mara. Aswang. Mahina niyang nasabi, halos hindi makahinga. Naglakad siya ng mas mabilis, ngunit ang tiktik ay sumasabay sa bawat hakbang niya. Tik, tik, tik. Mula sa taas ng puno, isang pares ng mapupulang mata ang nakatingin sa kanya. Tumakbo siya. Sa bawat liko, naririnig niya ang paglipad ng kung anumang bagay sa itaas. Hindi ibon, hindi paniki, mas malaki! Hanggang sa bigla niyang narating ang maliit na tulay na gawa ng kahoy, ang hangganan ng sityo. Habang tumatakbo siya sa tulay, may boses mula sa puno. Mara. Malamig, mahaba, parang nagmumula sa loob ng isang kuweba. Lumilingon siya at doon niya nakita isang nilalang na payat, mahaba ang dila, nakalawit at may malalaking pakpak na parang paniki. Aswang! Sumugod ito pababa mula sa puno, pero bago pa siya maabutan, may tatlong lalaki sa baryo ang sumulpot dala ang krus, buntot pusa at lampara. "Mara, dali rito!" sigaw nila. Napaatras ang aswang, nagngangalit at lumipad palayo sa dilim ng kagubatan. Kinabukasan, may natagpuang mga bakas ng paa sa tulay. Hindi pangkaraniwan, mahahaba, matutulis at may bakas ng dugo. Simula noon, bawal nang lumabas ng mag-isa tuwing hating gabi sa Sitio Madilim. Dahil minsan, ang katahimikan ng probinsya ay hindi palaging payapa. Minsan, may nakikinig sa dilim.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod na nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod, sa dilim.